Mga kaagoy, pinuntahan nga natin ang trending na Korean Surplus dito sa Pangasinan.
At
sobrang daming bago nga nilang stock dito. At ang pinakamaganda nga, mas pinamura nga nila dahil mega sale sila. Kaya lahat ng tao ay nagpa-panic buying nga. Sa sobrang sale nga ng kanilang mga benta, mas mura na nga, mas pinamura pa nga. At nagkakaunahan nga silang kumuha ng mga upuan at mga bagong cabinet at mga ibang ref na sobrang mura nga. Tara mga kaagoy, pinuntahan nga natin ulit ang trending na Korean Surplus dito nga sa Bayambang, Pangasinan. Na matatagpuan lang sila along the highway. Hindi nyo na nga kailangan pumunta ng Korean para pumili ng mga gamit. Marami silang benta dito na galing Korea. At ang pinakamaganda pa, mura na nga, mas pinamura pa. At napaka-quality ng kanilang item dito. Na halos lahat nga ay hindi pa nagagamit. Sobrang dami ring mga non-stick na kawali at mga sandok. At sa mga mahilig magsamgyup, ay sobrang dami nilang lutuan dito. At marami silang lalagyanan rin dito ng mga side dish na pwedeng pang negosyo. Grabe, perfect na perfect itong mga kawali na benta nila dito. Sobrang gaganda at halos lahat ay bago. Sa mga nanay nga natin dyan, mga kaagoy, alam kong mahilig nga kayo sa ganito. Mura lang ang kanilang benta dito. Sinasabi ko sa inyo dito, mga kaagoy, kapag pumunta kayo dito mismo sa Korean Surplus, ay malaki ang matitipid nyo dahil mas pinamura na nga nila ito. At ito nga yung isa sa mga pinakabago nga nila dito na marami nga silang bentang sapatos. Na sobrang gaganda at mumura nga ito, mga tol. Na bagay sa mga chikiting nyo to, mga pre. Bali, ang presyohan pa nga nila dito, mga kaagoy, 1,000 pesos. Sa 1,000 mo, mga tol, ay meron ka na nga ganitong kagandang sapatos. Marami ka nga pagpipilian na ibang kulay. At bukod nga doon, meron nga silang mga sandals dito na pangbabae at panglalaki. Na sobrang ganda, mga kaagoy, kung papansinin nyo lang. Ay pwedeng pwede sa tag-ulan at tag-araw. At sobrang dami nilang size na benta dito. Sa halagang 800 pesos, mga tol, meron ka na nga magandang sandals. Ang pinakamaganda pa nga dito ay sobrang dami nga nilang bentang sopa at upuan na sobrang gaganda. Grabe, mga pre, talagang brand new na brand new nga kanilang benta dito na upuan. Sosyalan nga itong upuan na binebenta nila dito. Talagang hindi mo na kailangan pumunta nga ng mall or ibang lugar para makabili nga ng ganyan kaganda na gamit. Tulad nga itong nadatnan natin, mga kaagoy. Grabe, sobrang dami nga nilang binili na gamit. At kung gusto nyo nga mag-shopping at mura nga ang hanap nyo, pumunta na kayo dito mismo sa Korean Surplus. Akalain mo itong ref na to ay nagkakahalagang 28,000. At ang kailangan mo lang gawin ay linisan mo nga lang ito at magkakaroon ka na nga ng ganitong kasosyal na ref. Marami silang iba't ibang klaseng bentang ref dito. Kung gusto nyo nga talagang makatipid, subukan nyo dahil lahat ito ay gumagana. At kung nahihirapan na nga rin kayong maglaba, marami rin silang benta dito na washing machine na all goods. At sobrang mura pa nga ito, mga tol. Sobrang dami nga nilang stock dito sa warehouse nila, mga kaagoy. Kaya huwag na kayong magpahuli na pumunta agad dito para hindi kayo maunahan at makita nyo nga yung mga bagong benta nila dito. Kapag sira na nga yung TV nyo, meron na silang benta dito. Marami na nga ang mga taong pumupunta dito na bumibili. Talagang pinupuntahan nila ito dahil napakamura nga. Isa sa mga pinakamaganda nga dito, mga kaagoy, na binibenta nga nila na sobrang bago, itong mga cabinet nga nila. Nako, isa sa mga pinakamaganda ang nagustuhan ko ng cabinet ito. Itong hinahawakan ko na sobrang ganda, mga pre. Malakas makaganda yan sa loob ng bahay. Ang gaganda nga ng mga cabinet nga na binibenta nila dito. Hindi ko lang kabisado nga ang presyo. Itong mga cabinet na to, umaabot ito ng 10 to 20K.
Depende
Nga lang sa kalaki nga, mga kaagoy, ang bibilhin nyo. Tulad nga itong isang bagong customer na pinagdidiskitahan niya nga bilhin itong isang cabinet na maganda. At yung mga ibang benta nilang cabinet dito ay malakas maka-aesthetic. Tulad na nga lang itong kulay black at itong isang cabinet na ito. Mas na-inlove nga ako sa parting ito, mga kaagoy. Sobrang ganda nito sa personal, promise. Naku, kung ako sa inyo, bilhin nyo ito. Di ba, mga kaagoy, saan ka makakakita ng ganito kagandang mga upuan? Dito nga lang yan sa Korean Surplus. At ayun na nga, bibili nga ako ng maraming sandals. Dahil ipi-free giveaway nga natin ito sa mga solid followers natin. Ang gagawin nyo lang sa video nga ito, isi-share nyo lang at itatype nyo nga lang kung anong size ng inyong mga paa. Kaya sa mga gusto ng bagong sandals, comment na, mga kaagoy. Para maging updated nga kayo sa Korean Surplus na ito, ito nga ang kanilang page. Follow nyo nga lang yan, mga tol, para lagi nga kayong updated sa kanilang mga bagong stock. Lahat nga ng mga nilagay nga natin sa sasakyan natin ay ipapa-free giveaway nga natin. Marami-rami nga ito, mga kaagoy. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!